Ayan na, bakbakan! Bakbakan! Doraemon! Doraemon! Humabol na naman ang pangalawang Doraemon! Pangalawang Doraemon umahabol! Ay! Nako naman!
Mapildi ta, duha ra gyud padulngan. So, salamat, salamat. Okay, prepare na tanan. Ayaw sa! Wala pa! Wala pa dito ang Doraemon, wala pa. Ayaw sa, wala pa Doraemon. Okay, pandara Doraemon. Pandara.
Championship round mga master, mga idol, 7 horsepower. 71st araw ng Barangay Tagpopongan. Here we go! Here we go mga master, mga idol. Nangunguna ngayon ang Hafiza. Nangunguna ngayon ang Hafiza. Pangalawa ang Doraemon. Tingnan natin sino ang mangunguna sa unang boya. Sino kaya ang mangunguna sa unang boya? Unang liko. Unang liko, Hafiza. Hafiza po nangunguna from Sirawan, Davao City. Pangalawa, Juhaina from Lupon, Davao Oriental. Pangatlo, humahabol po ang Doraemon. Humahabol ang Doraemon. Doraemon from Bunawan. Doraemon from Bunawan. Nangunguna pa rin ang Hafiza from Davao City, Sirawan. Pangalawa ang Doraemon. Ayan na mga master, mga idol. Ayan na, bakbakan. Bakbakan! Doraemon! Doraemon! Nangunguna na ang Doraemon mga master, mga idol. Naabutan po ang Hafiza. Nangunguna na ang Doraemon. Nangunguna na ang Doraemon mga master, mga idol. Humahabol ang Hafiza. Humahabol ang Hafiza. Ayan, pinagbibigyan mga master, mga idol, pinagbibigyan. Humabol na naman ang pangalawang Doraemon. Pangalawang Doraemon humahabol. Ay, nako naman. Namatayan po ang isang Doraemon. Doraemon pa rin po nangunguna. May isa pang Doraemon, ay dalawa pa pala.
Okay, approaching the last boy, Dorimon. Dorimon from Bunawan, Davao City. Champion Dorimon sa 7 horsepower. Aljed Amon Sabilin. Second, first runner-up, Dorimon pa rin. Alin Mula. Ayan, so pangatlo po ang Hafiza.